Nasa labas na ng bansa ang ilang personalidad na sangkot sa umano'y maanomalyang flood control projects.
Tapos.
Ayon kay Senador Rodante Marcoleta, natakasan na tayo. Chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, meron pong nasa Amerika, kabilang ang umano'y umaamin na nasangkot sa anomalya pero takot na hong lumantad. Binigyan din po ni Marcoleta na hindi po ito matatawag na pagtakas at hindi rin mapipigilan ang pag-alis ng mga taong ito sa bansa. Sa kabila po nito, binigyan diin ni Marcoleta na hindi sila papayag na hindi humarap sa Senado ang mga tao na sangkot po sa anomalya. Sa gitna nito, sinabi ho ng senador na ilang individual ang nagpaparamdam na po sa kanya na nais tumistigo sa ginagawang investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee. Anya, nais niya munang alamin kung ano ang mga impormasyon na sasabihin ng mga nais tumistigo at kung meron ba itong mga ituturo na iba pang sangkot.
Merong mga feelers, kaya lang ang aking sinasabi, gusto ko munang makita yung extent ng kanilang sasabihin. Diba? Eh, kung wala namang bago, paano naman? So, pinakamaganda, ma-determine natin, ano ba sasabihin mo? Meron ka bang ituturo? Magtatapat ka ba? Pagkatapos, saka natin titimbangin.
Tinig po yan ni Senator Rodante Marcoleta, Chairman, Senate Blue Ribbon Committee.